Hello guys, welcome back to my YouTube channel for the next video, Boy Puso Vlog. Good afternoon guys. So mayroon tayo guys na ano na gagawin. Ito po ang ano natin guys na ang gagawin ko. So mayroon tayo dito na dalawang kawayan na ginawa ko ng stick. Ayan. So mayroon tayo dito na rubber band, so elastiko. So itatalian natin dito guys sa pinaka ano niya, pinakadulo. Ayan. Pero yung tali niya hindi masyadong mahigpit. Ganon. Ayan. Tapos, so mayroon tayo dito na pili. Ayan. Saka itak. So ang purpose ko nito guys, so kung paano tayo na magano na magbiyak ng pili. Ayan. So para po hindi po masugatan ng ating kamay guys. Kasi kung magbibiyak tayo ganon, so mapuputol ang ating kamay, pwedeng masugatan. So ito po, pag dito, pag inipit natin dito, kung magbiyak tayo ng pili, so hindi masusugat ang ating kamay, hindi matatamaan. Kasi matatamaan itong stick, ayan, itong kawayan. Ayan, pag ganon. So bago ko sa inyo guys na ipapakita sa inyo sa aking video, so please follow, subscribe, like sa aking video. So sana tapusin nyo ang aking video ko guys na manood kayo hanggang dulo ito guys. So maraming salamat po sa suporta nyo. Sana suportahan nyo aking video ko guys. So mayroon dyan like, subscribe, follow. So kaya po guys, so start na po tayo na gagawin na ito na ipapakita ko sa inyo po sa video. Let's go. So ito na po guys ang ano natin na tadtaran. So mag-start na tayo magbibiyak nito na pili. So ganito ang guys ano gagawin natin para po hindi masugatan ang ating kamay. So maggamit tayo ng dalawang stick. So okay na po. So start na po tayo, ganun. Para po sipang ating ano, para hindi matamaan. Kasi pag ganito guys ano na gawin natin, yan, pwedeng dumulas ang itak, pwedeng matamaan dito ang kamay natin, pwedeng maputol. So itong pinakita ko sa inyo guys, ito ang maganda na shape, hindi masusugatan ng ating kamay. Mas maganda ganito guys ang gawin natin, ganito po ang pagbibiyak.
Ayan. Okay na po guys. So, nabiyak na po. Ayan. Nakita nyo naman sa aking video guys.
Very good.
Ayan. Tapos, nabiyak na, tanggalin natin itong nasa loob, yung laman. So, lagyan natin dito na. Ayan. Ayan. Maganda guys. Hindi natamaan man yung ano lang, yung stick lang natamaan. Yung kamay natin hindi matatamaan guys. So, papatay ng isa. Ayan. So, biyak na pa isa pa guys. Ganito pa gawin natin. Ayan. That's good. Ayan. Ayan guys. So, kitang-kita nyo man sa aking video. Ayan.
Very good.
Ayan. Pag nag-ano kayo guys, pag nagbibiyak kayo sa pili, ayan, kumuha kayo ng dalawang stick, ng kawayan, itali nyo lang dito. So, okay na, sip yung kamay natin. So, ito po guys ang pili ko. Ayan. So, gagawin ko ito, magluluto ako ng dulceng pili. Yung lalagyan ko ng asukal. So, okay na po guys. So, pinakita ko sa inyo kung paano mag-ano sa pili magbibiyak. Ayan. So, para hindi po masugat ang ating kamay. So, safe ito guys. Kahit maraming biyakan mong pili, hindi masusugat na yung kamay. Ayan. So, tatlong beses pa tayo guys. Ganito. Ayan. So, hindi pa tumalab. Ayan guys. Kahit na dalawang beses pa, biyakin mo yan dyan. Ayan, paulit-ulit. Hindi siya maano, nabibiyak. Ayan. So, biyak pa ta guys. Ayan. Ito guys, maganda ito, safe ito. Ayan. Ayan, kahit dalawang beses mo biyakan dyan, hindi siya guys, ano, maano yung pili, hindi siya lumalasik o hindi siya maano yung kamay natin. So, maganda ito guys na ano, na ideya. So, hindi po masusugatan ang ating kamay. Ayan guys. Oh, diba? Mas maganda ito guys. Hindi masusugatan ang ating kamay natin. Oo. Oh, maganda guys. Ayan oh. <laughs> So, sipang ating kamay natin guys. Ito ang maganda na ideya na gagawin nyo. Huwag hindi kayo magano na mahirapan. Kung wala kayo ng ano na rubber na pantali dito or kahit ano na lang, basta talian niya dito sa dulo ng stick. So ganito ang gawin niyo guys na stick. So dapat ang pag-ano nito, magbibiyak ng gagawa ka ng stick, dapat eksakto sa inyong pagka laki ng ano, yung pili. Ayun o. Sakto. Hindi yung mas malapad pa yung stick sa pili. Hindi yung mabibiyak yung pili guys. Dapat maliit lang. Sakto sa kasing laki, dapat kung anong laki ng pili, saka yung stick dapat ganun. Yan, ganun guys ha. Hindi yung malaki pang stick, eh, hindi mo mabibiyak yung pili guys. So, okay na po guys. So, maraming salamat po sa papanood niyo sa aking video. Sana manood kayo hanggang dulo. So, supportan niyo aking video. So, maraming salamat po na mayroon kayo na natutunan dito sa akin. So, salamat po guys. Bye bye.